Good morning guys, nandito tayo sa Leisure Farm. Wala ngang ano din eh. Sisimaw. Huwag mong ubusan. Ubusan mo ng dahon. Ay, magkuha ng puso. Puso ng saging. Mabuti pa yung saging may puso. Pero yung saging natin, Dok, walang puso. You know, laki ng bulig oh. Kaso liliit. Yan na si Simaw, aakyat na. Ginawa niya ng tangkaan yung ano, yung puno ng saging, <laughs> hindi maabot. Uy, uy, mangigo. Oh. Ah, galing. Matamaan tayo ng si Simaw. <laughs> Ricardo. Kuha tayo ng gabi din eh. Baka may laman din eh. Ito ba? May laman. Ah. Oh. Wow. Parang may laman ka din eh. Balik. Pang ano ba? Pang bildura. Uy, nababalik man. Asan na? Uy. <laughs> Oh, yun oh. Dako-dako. Pang ano? Pang bildura. Asan na yung iba? Ha? Kamuting kahoy? Nandyan. Di pa na natingnan. Asa na ba yung ibang laman? Yung. Uy. Pwede.
Dadalhin mo ang mga panggata.
Eh, konti lang. Ah, nagdahon na nga doon sa ano eh. Quezon City. Nagdahon na. O, pantanim na. Ang haba na nito. Kaya mumo din eh. Ito, oh, laki to. Uy, nagdahon na. <laughs> Ito malaki. Eh. Arag.
Aray. <laughs> Ito malaki ni. Hindi makuha bay. Saan na yung nakuha mo?
Hindi dahon na.
Ayan, pwede na. Gawin yung ano, minatamis. Ito may putakte diyan. Oh, daming bunga yung ano. Oh. Nyog, kaso ang taas. Wala kaya ano putyukan dito. Ito oh. Papaya. Hindi maabot yung isa. Ito oh.
Hindi na.
Saan na yung panugit mo?
Hindi abot.
Inang nyog. Ano? Ang lalaki.
Kayat ka sa niyaw.
<laughs> Nasira siya sa ano no? Tag-init.
Makayat ka sa niyaw.
Yan oh, laki ng buli ko. Ang taas pa naman ito oh.
<laughs>
<laughs>
Sabi di kayo makayat sa niyaw.
Yun. Tanggal na.
Kayat ka.
Yan oh, magulang na to, no? Magulang na yan.
Baya kayat ka.
Oo, magulang. Huwag na.
Ha?
Parang tagiktik na yung ano eh.
Binabaitangan pa dahil eh.
Oo nga eh. Lagyan ba ng ano na maliit na nga yung
<laughs> Maliit na nga kasawit sinagapa.
pinaga pa nila.
Putang na. Kaya ko kaya tayo.
Ay, kaya-kaya. Baka itong ano no, itong maliliit oh.
Alay.
Ito.
Sobrang liit. <laughs>
Eh. Tama na. Baka matigas eh.
Yeah.
Ah, matigas to.
So,
Parang ano na. Yan oh, magulang. Ay. Sana yung ano, pang... Ah. Magulang na nga oh. Itong nagbagol. Baka yung ano, maliliit.
Makapal na nga agad. Iyo nga.
Lapit na panggata. Ano?
Kamuting kahoy. Kamuti, kamuti, kahoy, kahoy. Kung pagsabayin. Di ba? Ganda na oh. Ang ating kahoy-kahoy. Yan mo.
Hindi, bababa natin pero tumaas ang niyog.
Tingnan.
<laughs> Kaya ta. <laughs> Kakay may naman na klaseng yan. Pero yan na nga ay. Ate mo, kaya na si Bay, oh, tumaas na, tumaas ang niyog. <laughs> Tumaas ang niyog. Mm. <laughs> Ha?
Maabot. Tika.
Ha?
Tika.
May daga. <laughs> Kaya ta, mataas ng niyog, oh. <laughs>
Baka ito no, may laman na
Ya, nalinggit ah. <laughs> Ay, buko pa naman ay. Buko pa.
Buko.
Oh, abot mo ba? Oh, nakakayat ka na ganyan. <laughs>
Parang kakao.
Laki ng niyog ah.
Oh, baka may laman to guys.
May laman yan. <laughs>
Oh, meron nga.
Kagandahan. <laughs> Akayatin mo. <laughs> Huwag mo lundagay. <laughs> Hindi na.
Hindi na kailangan akyatin, no?
<laughs> Hindi na. Buko, buko.
Parang kakao.
<laughs> Nga naman.
Diba? Parang kakao.
Hindi, nilundag mo na lang ah. <laughs> Niyog na yan ah.
Ang niyog na na.
Yan ang gusto ni mama eh. <laughs>
Kaso parang ano lang yan. Kakao.
Wala, hindi tayo, wala man tayo makakayat daw, mataas na eh.
Ano ito mga.
Yung ano natin. Oh, may kamuti pa oh. Kamuting baging. Ang ating kamuting kahoy oh. Ang tagal na nito eh.
Isang taon na mahigit yan? Wala pa laman?
Di ba nagtag-init? Ngayon lang sa buhay. Tumuloy na inulan. Daming langgam. Yung langgam na. Hindi langgam sa Bisaya ha.
Ano?
Kasi ang langgam sa Bisaya, lumilipad yun.
Bakit?
Ibon yun eh.
Sa Bisaya?
Oo.
Ang langgam lumilipad?
Oo.
Anong ibon yun? Langgam?
Langgam ha.
<laughs> Sabi ng langgam ay anong ibon? Eh di langgam nga. <laughs> Hindi nga.
Eh, sa Tagalog eh, gumagapang pa eh.
Hindi nalipad na.
Nalipad na doon sa amay. Makakain tayo nito. May kamote pa.
Baka gresatilin pagka masukal ay.
Ha?
Hindi man titirahin yan magigresa to.
Hindi na kasi. Kamuting kahoy na yan eh. Ayan na. Bunot din. Ano ba ng camera, ang videographer ko nga? Wa na hindi naman natutok yan sa ano.
Oo. Oo. Dahan-dahan ba eh. Baka dumugo.
Buhay pa yung kamuti oh. Tingnan mo.
Aha. Ayo, eh, wala kamatayan yan. Basta umulan eh.
Mga pa natin dito.
Tingnan mo, baka may malaki na laman.
O pala. Para dumami. Uy, putol. Kamuting kahoy.
Inakayat mo ang liyaw, nilundag mo lang, abot na. <laughs> Oh, ganun may nagtanim din.
Ang baba kasi. Ang ganda sa lupa dito, no? Lambot ba?
Bagong ulan eh. Kaya malambot. Pero kung yun yung tag-araw, ay nakaw.
Yan o. Ah, tambok na ni. Iting kamuting kahoy. Kamuti, kamuti. Kahoy, kahoy.
Ang ganda tong kamuting kahoy ito kasi ano, yung dilaw.
Ang dilaw ang laman yan.
Hmm.
Bay, may ahas sa likod mo. Sunggaban mo. <laughs> Sunggaban mo, kobra.
Kubra. Anong kubra? Yung sa sweldo?
<laughs>
Kubra sa sweldo.
Sobra sa sweldo. <laughs>
Pero kung nandito ko sa malapit nito, ang ganda nito taniman. Balik natin dito, sarado na to. Dami na itong talbos. Handa pa ba yan?
Oo.
<laughs>
Pawisan ka na, bay.
Anong oras na ba?
Ah. Wait, 14:51 na. Anong 14? Ay, baka naman may kuwan aray.
Yung oras yan sa ano?
Oras din sa
Yung time yan, sa video haba.
Magpi 15 minutes na. 8:30 na. Tapos na.
Wala pa tayo kaon. Mahaw sa ta.
Saan tayo kakain?
Bili lang tayo ng ano, ulam. Ano tayo, may kanin naman dun eh. Bahay. Ayan na. Ayan ang ating kamuting kahoy. Ayan si Simo. Oh, magsi-hi ka naman sa ano natin. <laughs> Si Simo.
Kahit sa niyog. Nilundag.
Oh, di ba? Taba na kasi bago lang to inulan. Wala yung ano natin. Wala na yung bunga yung guyabano, ewan ko. Marami kaya yung bunga. Ba't wala nang natuloy?
Wala na. Yung tindok ko doon sa baba, oo. Saba. Ako'y hinihingal ay. Ang tataba ng damo, oh. Ito. Maganda na to pagbalik. Ang ating kamuting baging. Yan, oh. Diba, Madam Tings, oh, ang taba na. Ngayon lang napuntahan. Kaya kawawa yung tanim. Ngayon lang nabisitahan. Ko lang alam kung kailan na naman ito mapuntahan. Baka ano na naman to. Pasko. <laughs> Dugay ko, no? Taba na ng ating kamuting kahoy. Yan, makalusot na ni. Makalusot na ni kay kuha naman. Nalinisan naman kunti. Dali. Ano ba itong makahiya na to? Daming tinik. Musukol ba? Musukol gyud. Oh. Ayan, nahugaw nga akong kamot. Linis muna ako dito to. Kailan naman kaya ito mabalikan? Hilig ko talaga sa ano, pambukid ba? <laughs> Yun kasing ano ko eh, farm ba? Isa naman eh. Madam Love. Yan. Na. Ay, gutom na.
Tara. Thank you so much sa panonood. Maraming salamat. Nalinisan kunti ang ating kamuting kahoy. Wow, wow, wow. Tambok na oh. Thank you so much. Bye-bye. Yuhu!